Idol. Ayan o, entrance. So, papasukin natin yung loob mga idol. Tara, let's go. Guys, nandito tayo ngayon sa Niyogyugan Festival. So ito yung entrance mga idol. Oh. Ginagawa pa lang. So sarado pa yung gate kasi nga ginagawa pa yung entrance niya bago pumasok dun sa mga booth sa loob. So pasukin natin, tara mga idol. So ito yung parang counter nila mga idol. Parang information center. <laughs> Hihihihi. Yan, sa mga nawawala yan, dyan sila magtatanong kasi yan ang kanilang office. Wala pa siyang pangalan ng kayang lugar to mga idol. So ayan o. Ito yung Calauag. Calauag. Grabe, napakasulit mga idol. Oh. So tapos na to pala mga idol. Oh. Paninda na lang ang kulang pala oh. Eh, ang ganda ng forma oh. Quality oh. Ay mga katang pala to, katang. So dito naman ito yung Gumaca. Gumaca mga idol, sulit din oh. Quality. Quality ang Gumaca. So 90% tapos na to mga idol. Okay. Macalelon, simple lang. Ito Macalelon. No? Macalelon, Quezon. So napaka ano lang ito. Dynamic na kanyang design, napaka simple. Grabe. Guinayangan, Quezon. Guinayangan, ginagawa pa. So ayan, oh. Solid din ang Guinayangan mga idol. Ayan, design niya hanggang sa taas, sa baba. Ito San Antonio. San Antonio, Quezon. So, napakasimple lang. Simple lang. Shout out kayo muna. Simple lang, simple. San Antonio, Quezon. Dolores. Dolores, Quezon. Ayan. Quality. Ano ba mga produkto ng Dolores, Quezon mga idol? Parang isda din yata ito mga ito, mga coconut yata. Coconut.
Ito, wala pang pangalan. Hindi natin alam kung anong lugar to. Kung anong bayan. So ito, Padre Burgos. Ganda ng Padre Burgos mga idol. Oh. Quality oh. So isum natin. Ganda oh. Quality. Wow. Tig. Marami pa dun sa loob. So mamaya natin pupuntahan yan. So ito muna ang pupuntahan natin mga idol. Dito muna tayo. So tara. So ayan. Yung General Luna, nandun yung General Luna eh, sa bandaron. So mamaya natin pupuntahan. Dito muna tayo sa kabila. San Francisco. San Francisco, Quezon. Wow, sulit. Plaridel. Ito may pangalan na. Kaya wala pa itong pangalan, no? Meron na. Oh. So patapos na din mga idol. Sampaloc. Sampaloc, Quezon. Ayan, tapos na 100%. So malapit na kasi ang opening mga idol, kaya yung iba tapos na, yung iba ongoing pa rin ng paggagawa nila mga idol. So abangan natin sa Martes yata ang opening. Ayan, napakaraming turista mga idol. Turista. Ayan. Ito, Jomalig. Jomalig. Ay, isda mga ano nito. Isda din ng pangunahing kabuhayan dito sa Jomalig mga idol. Abangan natin kung anong mga produkto nito mga ito. Unisan, grabe ang unisan mga idol. Oh. Oh. Ang ganda ng unisan, parang yung design dati ng General Luna mga idol, yun ng champion. Lambot ng General Luna. Oh, solid, di ba? Oh, ganda oh. Quality. Perez, Quezon. Ito, Perez. Perez mga idol. Oh. Ganda rin. Solid mga idol. Itong isa, walang pangalan. Panggawaan. Kuya, anong lugar to? Anong ano?
Hindi ko lang po alam.
Hindi ba alam?
Wala pa pong ano.
Wala pa pangalan, ano? Wala pa pangalan mga idol, hindi pa tapos. Kaya nga. Ito isa, wala pa rin. O, punta natin yung dulo.
Ito, Polillo. Polillo. Ayan, ginagawa pa nila, oh. Polillo Island. Ayan, dire-diretso pa, oh. Bago na sila nagawa, mga idol. Kuya, anong bayan to? Pagbilao. Ah, Pagbilao. Wala palang pangalan na, no? Wala pa. Hindi pa nakalagay. Pagbilao pala, mga idol. Ah, ginagawa pa lang nila, oh. Maganda rin yung design niya. Ang ganda, oh. Quality. Ito isa, wala pa rin pangalan. Hindi pa natin alam kung ano to. Kung anong lugar. Ayan. Ano kaya lugar to? Wala pa kasi pangalan. Ito, general nakalagay. General, tapos. Quality yung bangka, mga idol. Ang ganda, oh. Guys, ito pala yung Mauban, no? Mali pala yung vlog natin kanina. Akala ko ito yung Atimonan. Ito pala ay Mauban. Mali pala yung vlog ko kanina, mga idol. Ayan, oh. Shout out, kuya. Shout out. Ayan, Mauban, Quezon. Akala ko kanina Atimonan, yung pala ito ay Mauban. Kasi kanina, akala, may bangka kanina yan, kaya akala ko Atimonan. So, Mauban pala. So, Buenavista, Quezon, mga idol, napakaganda rin, no? Solid na solid talaga, oh. Wow. Napakaganda, mga idol. Malapit nang matapos, mga idol, ang ating ano, pamalakasan boat ng General Luna, Quezon. Solid, oh. Ayan si Tropan Jerry, oh. Ayan, oh, si Jerry, oh. <laughs> Jerry, shout out muna. <laughs> Si Jerry Boy. Kanina nung punta natin, mga idol, wala pa siyang kasinong design. Ngayon, ang ganda na, oh.
Malapit nang matapos. Yung vlog natin kanina, wala pa itong mga design eh. Ngayon meron na oh. Ayan, ang ganda oh. Yung kulay na, kinulayan na pala kanina yun eh. Quality na mga idol oh. Yan, shout out sa mga taga General Luna Quezon. Ayan oh. Ongoing pa ang kanilang ano, paggawa. Ayan, mga pan-design. Sisipag oh. Oh, grabe oh. Mga pan-design yan mga idol sa bot. Oh, quality oh. Coconut farm. Pan-design yan mga idol, mga pan-design. Kasi malapit na matapos eh. Ayan oh. Ayun, ang Orion. Wow. Astig. Ayan oh, may malasog yung San Andres Quezon oh. Ang laki mga idol oh. Tapos na pala siya mga idol oh. Kaya may harang na. Ayan oh. Ang ganda rin, maganda, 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 maganda mga idol. Quality. Bayan ng Pitogo.
Ha? Hindi.
Anong bayan ito?
Oo.
Ay, Quezon, Quezon pala to.
Tuesday pa?
Quezon, Quezon pala mga idol. Kuya, anong bayan to?
Quezon, Quezon.
Quezon, Quezon. Tama nga ako, Quezon, Quezon pala mga idol. <clears throat> Ganda rin mga idol. Tapos ginagawa pa nila, tuloy-tuloy pang paggawa mga idol. Wow. Bayan ng Pitogo. Tayo sa harap.
Pitogo mga idol. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang papagawa nila. Ayan, panlagay na design yata yan mga idol. Oh. Ayan. Catanauan, sulit oh. Catanauan, Quezon, napakaganda. Wow. Napakalaki din ang puntong nilabas dito mga idol. Kaya sulit ang pagkagawa, oh, napakaganda oh. Wow, astig. Itong booth na to, anong booth na to? Ah, Patnanungan pala. Patnanungan, Quezon. Solid. Simple lang to mga idol. Oh. Pero maganda sa tingnan. Elegant. Simple pero maganda. Pinakasimple sa lahat ng booth mga idol. Ang Patnanungan, Quezon. Shoutout muna ate. Patnanungan, Quezon. Atimonan.
Mag-aalambre ka ba?
Bakit dalawa ang Atimonan? Ito pala Atimonan, no? Ano yung isa kanina? Hindi pala Atimonan. Atimonan ba yun? Quality mga idol, oh. Tiaong Quezon. Ayan, ginagawa pa ang Tiaong. Ito yung booth ng Lucena mga idol, oh. Kunyari Lucena. Ba't parang kapututan, kaliitan ng Lucena mga idol, ah. Laking bayan pero liit ang booth mga idol, oh. Ayan. Ayan, oh, isang laki din ito. Pero hindi ko alam kung anong pangalan nito. Hindi pa mga tapos, oh. Ito ginagawa pa rin, oh. Bago pa lang din mga idol. Tuloy-tuloy pa rin ang kanilang paggagawa. Ito. Ciao.